Anto. Yan, minamasa-masa na yung bigote yung ano, oh. Pinapalubo, ayun, may lubo, oh. Yan, oh. Yung harina, nilulubo niya, oh. Ayos, ah. Galing nito. Ayun, oh, minamasa-masa, oh. Yan, mantika, sige. Galing, ah. Ayos, eh, oh. Ayos si Balbas, oh. Si Manong Bigote, oh. Ayos si Bombay. <laughs> Binipalubo-lubo, eh, oh. Ay, si Bombay, oo. Lalusog kanila. Tingnan mo, eh, tinatapon lang na parang basahan, eh. Hinahagis lang, eh, oh. Ayan, oh. Ang lulusog nila, oh. Tingnan mo, malusog sila, eh, oh. Hindi sila payat. Dahil yan sa mga pagkamay-kamay nila. Nakakataba yan, nakakalusog. Ayun, nahagis lang, oh. Para lang naghahagis ng basahan, eh. Ayun, oh. Sinasalo ni Bigote, oh. Ayos, eh, oh. Ano kaya style nito? Ayan, piniprito. Para siyang iniihaw, eh. Ayan. Ayos, ah. Galing na pagkagawa, eh, oh. Kanina, binilubo-lubo niya lang. Ngayon, yan, oh. Anong gagawin niyan? Ay, tagdapay-dapay man tong jati. So, tagluto, no, taglaparo man. Ayun, oh, tagdapay-dapay, oh. Na, grabe, taglaparo-laparo man tong jatis. Ano man itong pagkaon to, taglaparo-laparo man. Ay, grabe man ang muram tag, ano, himo ng baro ini dati. Alam mo yung damit na ginaganon-ganon? Yun, oh, yun, oh, yun, oh. Ay, ay, ng mga tao, pagkalimpyo, baka tispak ko, tag, yun, oh. Grabe man ini ng mga tao. Tag kumot-kumot pa kadudo. Yeah. Gigil na gigil si kuya. Sinasabi niya, hindi naman ako kakain yan. Kayo naman eh. Grabe man ang mga tao. Sana mo kung, ayun, oh. Dinurog-durog talaga sa kamay niya, oh. Oh. Parang nag-ano ng durog-durog ng gulay, eh. Ayan, oh. Oh. Sige, kain kayo dyan. Hindi naman ako kakain yan, sabi ni Balbas, eh. Anong gagawin niya sa susunod nito? Sibuyas. Yan, nagbutang na ng sibuyas. Lahat mo na yan. Kinchay.
Yan, carrots. Yan. Di, butang mo na itong lahat. Masala powder. Kulang pa sa masala, butangan pa ng masala. Yun, asin. Yan, masarap talaga yan. Sigurado ang bituka mo niyan. May kalalagyan ka. Sa banyong takbo mo niyan. Lagyan ng mantika. Hinalo-halo. Yan, halo-halo. Sige, halo-halo mo na yan, bigote. Ayan, kulang sa mantika. Tubig pala, tubig pala yun. Ayan, ayos eh, oh. Ang lulusog nila, oh. Ay, sabi niya, oh. Ang sarap na pagkaluto yan. Ayun, yan, sinandok lang ng kamay, oh. Ilagay mo na yan. Nakumot-kumot na. Sige. Paspasin magkumot. Sabi ng mga tao, ini katispak. Kalimpyo ba? Naku, kung ako ini, madapay ko ini lapaw ng pagkaon sa iya. Ayun, tagbutang na ng masala sauce. Curry powder pala. Tagbutang na ng curry powder, oh. Ayan. Halo-halo na. Haluin mo. Haluin mo na maayos. Sabi ganun. Yun, oh. Kumuha ng dalawang baso. Tagpino-pino pa gadyo niya, oh. Lagpot na yung mga iba, oh. Lagpot na. Parang nasayang, oh. Tumatapon, eh, oh. Sayang yung bigote. Sabi si Bombay, baso ng pandurog niya, oh. Pero kaina gud, grabe ito pagkumot-kumot niya, oh. Di gud ito ako matag, maano. Di gud ako makaon nini mga pagkaon nila yung ana. Pag di limpyo. Ano yung sunod ini, butter. Yung butter, oh. Cheese, cheese. Tangan ng cheese. Para lumami kuno yun nila makapagkaon, para lami. Butangan ng cheese. Yan, para masarap yan. Yan, magpapasarap, magpapalasa dyan eh, yung cheese eh. Yan. O yun, kinchay. Ay, si Kuya, oh. Pwede ka, oh. Ayan, oh. Ayan, paghalo niya, parang naghalo lang semento eh. Palita. Alam mo yun? Yan, palita, parang naghalo ng semento eh, oh. Oh, butang na, oh, sa plato. Yun. Luto na. Ayos pagkaluto, grabe. Sobra kalimpyo niyo. Ayos na ayos. Pagkaon nyo nimo diretso, mga 5 minuto, tiyagan ko sa banyo. Kaya nimo ti dyan, bungkag na, bugs. Guba ang banyo dyan. Lababo dyan guba.
Grabe na yan, ah. Oh, serve na. Kaon na. Sarap yan, oh. Sigurado igit-igit ang labas mo.